Magandang araw mga kalandas. Andito ulit tayo upang suriin ang ating kalooban at kaisipan tungkol sa mga salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo ngayon ay galing kay San Mateo, verse twenty-three, chapter twenty-three, verse thirteen to twenty-two. Konting background po sa ating Ebanghelyo, pinangangaralan ng Panginoong Hesus ang mga leader ng simbahang Hudyo, ang mga Pariseo at mga taga-turo ng batas dahil sa kanilang kalupitan at kayabangan. Babasahin ko po ang ilang verses na nangusap sa akin. Sa verse thirteen, ang sabi ng Panginoong Hesus, "Kahabag-habag kayo mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, mga mapagkunwari. Hinahadlangan ninyo ang mga tao upang hindi sila makapasok sa kaharian ng langit. Ayaw na nga ninyong pumasok, hinahadlangan pa ninyo ang mga nais pumasok." Sa verse sixteen, ang sabi ng Panginoon, "Kahabag-habag kayo mga bulag na taga-akay. Itinuturo ninyo na kung gagamitin ninyo man ang templo sa panunumpa, walang halaga ito. Ngunit kung ang gagamitin niya sa panunumpa ay ang ginto ng templo, dapat niyang tuparin ang kanyang sumpa." Pangaral ito ng Panginoong Hesus sa mga taong binigyan ng privilege at katangian na magturo or umakay sa sinumang namumuno. Tinawag silang mga mapagkunwari, mga bulag na taga-akay. Naisip ko, ihambing ang mensahe sa alak. Sabi po nila, dalawa daw ang epekto ng alak. Una ay pampalakas daw ng loob. Pangalawa, malilimutan at matutulog na lang sa mga kabiguan sa buhay. Kapag nanala, pag nalalasing ang isa, tumatapang, lumalakas ang loob, biglang madaldal, kumakanta, sumasayaw, nakikipagtalo at nananakit pa ng kapwa. Ang iba naman, nagpapakalasing para kalimutan at tulugan na lang ang mga sama ng loob. Sa parehong pagkakataon, ito ay pagkukunwari, umiiwas sa katotohanan, sa mga gawain at pananagutan. Umaarte para magpasiklab, yumayabang. Parang yung sinabi ng Panginoon tungkol sa templo o ginto. Sa alak, nagtitiwala at umaasa kaysa sa pananalig. Sa totoo lang, kahit walang alak, pwede pa rin tayong magkunwari. Halimbawa po ako, dahil operada po ang likod ko, sumasakit na rin ang legs ko at may mga oras na hirap na akong maglakad. Eh, balak namin bumiyahe sa September. Nag-aalala ang asawa ko kapag nakikita niyang hirap akong maglakad. Kaya pilit kong tinitiis ang sakit at nagpapanggap na normal at diretso ang lakad ko para isama niya ako sa biyahe. Hindi ko na kailangan ng alak para magkunwari.
Ayan, ang pagkukunwari pala ay isang paraan ng kasinungalingan para sa sariling pakinabang. Tinawag din siya, tinawag din ng Panginoon sila na mga bulag. Kapag nagmamagaling tayo, kung kasinungalingan at ang tinuturo natin sa kapwa, mga turo na hindi naman ayon sa kaisipan o kalooban or salita ng Diyos, eh nililigaw lang natin ang iba at ang masama pa ay madadapa at mahuhulog tayong para-pareho. Ang anyaya sa atin ng Panginoon ay magpakatotoo tayo, magpakakumbaba, makiramay sa kapwa at huwag magmalaki o magkunwari. Tumawag tayo at hanapin natin lagi ang kaisipan at kalooban ng Panginoong Hesus. Lalo na kung tayo ay nasa posisyon ng pamumuno or nagtuturo o nag-aakay ng iba. Magtulungan po tayo na makarating lahat sa langit at makapiling ang Panginoong Hesus. Sana na-bless po kayo sa ref- reflection kong ito. Sundan niyo po kami sa Spotify, sa Instagram, sa Facebook, at YouTube. Si Sarah Panahon po ito ulit. Mag-enjoy po kayo sa inyong vacation. God bless.